Wow, Travis Lakno! Ay, gan Wow, karami! Ayon, inside, right, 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 inside Alright, there we go, my idol. This is Pro Open Category. Here in Dagombaan, maraming Bukit Nun. So ang dia sa sotong expert, my idol. ada si Clark, Walisa, Rai ray, my pit, pin, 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 Klang Klang awarawar. pin, solinai. So, here we go. First pin, of pro open category. Wow, Stanley Indonesia, kelang-kelang apa apa, kerapi mang idol. Ayo, standar Indonesia. Wow, terapi lakno, mang idol, ayo Wow, terapi lakno. Rai-rai baik ini. Rai, Rai, Rai. Stanley Nuneza, Travis Stanley ng yes ha Rai is lock Klang Ray Ray Baitit, Klang Klang Amarabar Neil Sulinay And Philip Bibilio Ayun, inside Philip Bibilio Nakuha si Neil Sulinay ni Philip Bibilio Ayun, Ray Ray by it Ikaduha na Ang daling nakapasok ni Ray Ray by Travis Grabe Stanley ng mga idol Sobrang lakas atong profit first it Pumarangkada agad mga idol Karami talaga. Ray, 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 Wow, nang lupan na mga idol. Ang ato ang mga magkitang riders din sa bukit doon. Hog sa dabaw oh. Ay, doon. Woohoo! Pilip, oh. Wow, karami, oy. Tidak <tangan> on the lead Idol by Rai Rai, by Smith and Travis klang-klang abar-abar bak bakar lagi inside, Ayo, Wow, marami. nag -wave, Mga Idol nag Rai Rai Baitin Wow! Rati na naman Malapit na mga idol ayon Malapit na Rai Rai Baitin Rati na talaga Rai Rai Baitin Left Alat at posisyon na bilid-bilid yun Ayun! Patay motor Wow, oh, karami talaga ayon ang mga idol sa likuran mga idol si Ray Ray Mated ni Stanley Lumyesa. Wow, oh, karami. Ayun Wow, oh, nakiskrat na naman Ray Ray. Pag -pag -a -a -ay -bar. Ayon, papakana ay Marto Mar. inside right right Baitit ayun Ayon. Woohoo! Oh, si Stanley na Iba ka talaga ray ray Baitit tin. The number one in pocket non. Ray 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 tin. pinakita ni Stanley na mga idol. All shot. So, sobrang lakas lang talaga ni ray ray Baitit Pili Piliyo on track position lang lang amar amar lumalaban na sa pro mga idol isa na ni Clark Valiza from Cebu wow! nags grab Ray Ray by the woohoo! marami ka talaga Ray Ray by wow head wow! Pili Piliyo Yeah. Wow, sobrang takas Nang lipat ni Ray Ray, baik deh, trikot Malam ini Sini, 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 oke, Stanley Abang-abang, mga idol Nakahamul, mas, sini, medyo mga idol nag slow down si Travis lang no ang problema kaya ayan na wow oh, karami ayan na si Baby Monkey mga idol sa inside Woohoo! Ayo na! Baka kanan yung idol. Stanley and Philip Rebellio. On the triple section! hindi pa rin na Stanley inside Philippe Pibilio outside Stanley ayun black pass kuha mga idol si Philippe Pibilio marami pa ka talaga baby monks kuha si Stanley mga idol on the second position Philippe Pibilio third position Stanley Nuneza and fourth position Clark Qualiza of Cebu na na si Clank Clang Abrabar And that's posisi position kelang-kelang apa-apa So still Rai Rai by Ted Pared ang ato ang leading followed by Philip Vivillo and then Stanley Nunez ay katulog ikapat Clan Walesa wow. So now ni si Ray Rai sa pag-start mga idol Ito si mga idol, on the lead na Iba talaga ang pro riders Oh, my God. Pag-ibimax mga idol Hindi tumitigil mga idol Hindi ah, gokod yun mga idol Hindi gokod Kala ah, ka malaki na Kapit na si Clark Walisa Kay Stanley Nunez Ayan na sa likuran oh, Last lap Last lap Ayon, malapit na. Bar to bar. Ayon. Malapit na rin si Philip Bibilio, guys. Kay... Ray, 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 tit. Ayon. Pagos-pugos na, mga ilal. Philip Bibilio, ayon. Woohoo. Wala ka, kiligi. Mali, ray, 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 tit. Inside, Philip Bibilio. Ayon. Pero hindi nakuha. Wow! Panalo sa unang hit. Stanley Nuneza. Pelle Pibilio. Ita do'a. Baka. Ano yan do'a? Ayun! Inside by Clark! Hindi ginamit ang pass block. Stanley Nuneza. Third position. Fourth. Wala isa. And then...